Idol, hello mga idol. Binalikan ko idol yung tuta na nakita ko na daanan dito sa may liblib. Yan mga idol, puno yan ng kahoy. Ayan, sa ilalim sila nanirahan idol. Ayan mga idol, oh. Kawawa naman yung tuta idol. Hmm. May nanay siya, pero yung nanay siguro niya nag ano yun, nag hanap siguro ng pagkain niya mga idol para sila makasurvive dito dito sa anong lugar na to. Tingnan mga idol, sabi may, may mga ano, forest po ito yan. Forest po yan mga idol. May, may mga tanim. Dito po yung nag, nag, nag ano lang ako ito idol, nag nagkuha ko ng papaya. Saka yun, papaya idol. May papaya. Saka puso ng saging. Balak ko sa, sanang mag maggulay. Kaya mayroon akong nakita ng isang puppy. Isang puppy dito sa may liblib. Kaya naawa ako idol. Ayan. Naawa ako idol. Binalikan ko. At pinakain ko yung puppy. Ayan o. Matataba pa naman yung puppy. Ayan, naglabasan na sila. Tatlo na yun, tatlo yan siya mga idol. Tatlo yung isa, hindi pa yun napakita yung isa, siguro takot. Kala niya galawin siya. Yung mga idol, oh. Yung mga idol. Matataba pa naman na aso. Sino kaya may-ari dito idol? May bahay idol, pero medyo may kalayuan din dito yung bahay. Pero ito yung sabi nila na ay asong gala. Itong asong gala yung ano nila. Yung sabi nila asong gala. Kaya namumuhay sila kung anong makakain lang nila. Uh, ibon o anong nahayop na pwede lang makain para lang makasurvive. Yan mga idol, oh. Tingnan mga idol. Hindi yan scripted idol. Yan idol, oh. May mga puno. Pinakita ko yung mga idol para ano, makita niyo talaga ang ano, yung kalagayan ng aso. Ayan. Mayroon siguro yung may, mayroon ng aso doon sa unahan. Ayan. Gutom talaga yung puppy idol. Hmm? Survivor talaga itong puppy idol. Hmm? Grabe, namuhay sila sa loob ng ano, sa ilalim ng puno. Mga idol. Mag maglayo tayo idol para makakain talaga sila. Eh, takot kasi yung ano. Ayaw nilang lumalap, ayaw nilang lumabas. Kasi akala nila galawin sila. Ayun. Hmm.
Layo tayo idol. Yun, idol. Yung ano, apat yun sila mga idol. Ayun, naglabasan na. Naglabasan na yung tatlo. Apat, apat yun sila mga idol. Hmm. Naglabasan na sila. Ayun, lumabas yung isa kasi takot. Maglayo pa tayo mga idol. Yung mga idol, yung puppy na, na yung puppy na nakita ko. Nadaanan ko lang dito mga idol sa ano, sa may liblib, sa may kakahuyan. Ayun, lumabas yung dalawa kasi takot sa mga tao, may madaanan. Grabe, survivor talaga itong mga aso na to, yung puppy na to. Ang kawawa talaga idol. Kaya dinalhan ko. Dinalhan ko sila ng pagkain para sila ay makas-, makasurvive, para makakain din sila. Eh, mawain kasi ako sa aso idol. Kahit wala akong alaga. Mga idol. Mga idol, oh. Yung sabi nila asong gala. Palabay-labay lang kung saan saan sila mag ano. At dito, dito siguro yung pinanganak yung nanay niya. Yung aso na to. Kaya nabuhay lang kung anong ipapakain sa kanyang nanay. Idol. Kaya pa yung lumabas yung isa. Kasi takot, takot sa, takot magkita ng tao. Hmm. Dahan-dahan na rin lumabas yung isa. Mga idol. Dahan-dahan na yung lumabas. Eh. Tatlo na sila, lumabas na.
Ayan idol, yung itim, itim na puppy, hindi siya lumalapit kasi nag, nagtitingin yan siya dito sa akin kasi takot sa tao. Kala niya, ano yun siya, galawin siya. Eh, hindi naman. Na, <laughs> nagano pa na yung ano niya. Naglabas yung dila niya. Kasi gutom-gutom na siguro siya. Yung isa, dahan-dahan na rin nag, ano, naglabas. Kasi nagutom na rin siguro. Ayun mga idol. Yun. Dahan-dahan na rin lumabas. Apat yan idol. Yan, zoom ko idol ha. Dahan-dahan na lumalabas. Yun, apat na sila. Tatlong puti at tatlong, tatlong puti at saka isang itim na puppy. Yun. Dahan-dahan na lumalabas idol. Sa tingin nila hindi sila, tingin nila hindi sila pinapakailaman kaya yun. Dahan-dahan na sila lumabas para magkain. Nagutom kasi yan idol kasi saan saan na yun pumunta yung nanay niya para lang makasurvive, makakain. Yun idol. Yung sa puno yan talaga idol. Sa puno ng kahoy siya nanirahan. Yun o. Hmm. Puno ng kahoy yan idol. Yun, naglabasan na. Kanina hindi natakot pa yung dalawa, isa pa yung naglabas. Naging tatlo, naging naging apat na. Ayun. Nakika, nakikain na rin yung isa, yung isang white. Nakikain na rin mga idol. Yung itim parang takot, takot, takot pa talaga yung itim na lumalapit kasi sa tingin niya parang galawin sila. Ayun, dumadahan-dahan na sila kumakain tatlo. Yung itim, takot pa talaga. Ayaw niyang ano, ayaw pa niyang lumalabas. Hmm. Yun. Nagutom talaga idol, ang puppy idol. Kawawa naman. Hmm. Yun idol. Nagsikainan silang up, yung tatlo, yung maitim hindi. Takot pa talaga. Nagmasid pa siya. Hmm. Ayun, tatlo na. Tatlo pa yung ano, lumalabas. Yung itim, nagmasid pa talaga yung itim. Ayaw pa niyang makikain. Pero takot siya sa tao.
Hmm, kawawa talagang puppy na to. Survivor, survivor forest talaga ito sila mga idol. Ano? Mga idol. Sa liblib, sa liblib ng pore, um, sa liblib ng puno yun sila mga idol nag ano nag nakatira. Ayun, yung itim. Dahan-dahan na rin yung itim na lumalabas at makikain na rin. Eh, sa kanyang takot, ayaw pa niyang lumalabas idol. <laughs> Grabe. Yun mga idol. Nagka ano na, nagka na-enjoy na sila, nag, na-enjoy na sa pagkain. Ayun ang itim. Ayaw, pa, ayaw talagang lumapit yung itim. Takot na takot yung itim. Thank you for watching mga idol.